Rehimeng Marcos, pinakamalaking banta sa kalikasan ng Pilipinas. Pero bago ang lahat, huwag kalimutan mag-subscribe sa maliit kong channel, salamat. Nagprotesta ang mga grupo at aktibistang pangkalikasan sa tanggapan ng Department of Environment and Natural Resources, D E N R, sa Quezon City noong ikalima ng Hunyo, kasabay ng paggunita sa taunang World Environment Day. Sa pangunguna ng Kalikasan People's Network for the Environment, binatikos nila ang rehimeng Marcos bilang pinakamalaking banta sa kalikasan ng Pilipinas. Idinudulot umano ni Pangulong Marcos Junior at kanyang administrasyon ang pinakamalaking pinsala sa kalikasan ng Pilipinas at sa ating mamamayan. Ang kanyang pagkahumaling sa mga proyektong tulad ng malalaking pagmimina, malawakang reklamasyon sa Manila Bay at Cebu, at mga mega dam at plantang nuclear ay sumisira sa ating mayaman na biodiversity, ng ating kalusugan at ating hinaharap, pahayag ni John Ayla Castro, opisyal sa adbokasiya ng kalikasan. Sa datos na natipon ng kalikasan, hindi bababa sa isandaan at tatlumpu't apat na proyektong mina na sumasaklaw sa halos limampu't siyam na libong ektarya ng lupa ang inaprubahan o pinalawig ang operasyon ng rehimeng Marcos. Umaabot naman sa dalawampung mapangwasak na malaking dam ang kasalukuyang itinatayo sa buong bansa. Para sa milyon-milyong mga Pilipino, ang sinasabing malinis at pangkaunlarang mga proyektong ito ay nangangahulugan lamang ng pagpapalayas, kagutuman, mas pinatinding vulnerabilidad, at paghihirap, dagdag pa ni Castro. Sa kabila nito, nagbubulag-bulagan umano si Marcos para patuloy na magkamal ng limpak-limpak na pera mula sa mga ito kasama ang kanyang mga kasabwat na birdsiyang komprador. Ginagamit nila ang armadong tropa ng Estado bilang puwersang pananggol para sa mga proyektong ito para patahimikin ang kahit sinong lumaban, ayon pa kay Castro. Si Castro mismo ay biktima ng pagdukot at karahasan ng Estado ng dukutin, kasama si Jed Tamano, noong Setyembre taong dalawang libo't dalawampu't tatlo dahil sa kanilang paglaban sa reklamasyon sa Manila Bay. Sa buong mundo, kabilang ang Pilipinas sa pinakadelikadong mga lugar para sa mga tagapagtanggol ng kalikasan. Nakilahok din sa protesta sa D E N R ang Pambansang Lakas ng Kilusang Mamamalakaya ng Pilipinas, Pamalakaya, at Amihan National Federation of Peasant Women. Kinastigo nila ang rehimeng Marcos sa kainutilan nito na tugunan ang pangangailangan ng mga sektor sa kanayunan na pangunahing apektado ng mas tumitinding mga kalamidad bunga ng nagbabagong klima at pagkasira ng kalikasan.